Suyod pa more sa buhok mo, sis. Suyod pa more. Suyod pa more. Ayan, mahuhulog na sa iniihaw mo. Tapos tawag-tawa ka pa. La, sige, suyod pa more. Go, kamot pa more. La, sige, laglag mo yung buhok mo dyan. Sige. Hi guys! Good evening! Andito kami sa ano ngayon. Kakain kami dito sa may malapit sa amin din. Ayan.
Sa'yo yung Ate Angel, ano, hiwalay.
Pag ano yan?
Mas malaki.
Naghihiwalay naman!
Oo, bongga.
Separated yung tawag. <laughs> Wala pang divorce.
Wala na bang iba? Charis.
Arte. Kainin mo lang din naman. Durog tae pa rin yan.
Hi! Kamo naman, Afen. Ito yung friend ko na beauty na nag-iihaw ng Sige, kamot pa mo. Sige, suklay pa more. Yung karne mo, nahuhulog na yung buhok mo. Gaga ka. Ayan, sige. Sige. Hala. Sige, suklay pa more sa kamay mo. Ano, yung iniihaw mo, puno na ng buhok. <laughs> Ayan si Frenny. Ayan. Ayan siya. Habang niluluto nila yung ating kapagkain, lumapit naman yung dalawa kong kaibigan na mga sexy. Ayan. Ako yung lugi dyan, guys, kasi yung karne ko maliit. Tapos yung sa kaibigan ko isa, malaki.
Mas masarap na yung
Yes. Ayan na yung ano.
Hindi kayo nag-ano ng gulay dito, friend? Hindi kayo nagluluto ng gulay?
Ano, nagsasarap naman nagtitimpla ng mga yan.
Guys, ito na ang kinakain namin. Nag-order kami sa pinakamasarap na restaurant dito sa malapit. Chrysanthemum ba to?
Yes, sa Chrysanthemum.
Arte!
Antayap! Antayap kaya!
Tagaluto. Bye guys! Thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye-bye!